Okay. Good morning, guys. Sa ngayon po ay pipitas tayo ng okra. Medyo maganda po yung panahon pero nakapag-ulan na po kahapon. Malakas po yung ulan. Ngayon wala. Hindi ko lang po alam. Baka mamaya ulit. So, pipitasin po natin yung mga okra natin kasi medyo malalaki na, mahaba na naman. Everyday po tayo nagapitas ng okra pero andyan pa din sila. Sige po, pitas na tayo. Oh. Ang tangkad, matangkad pa sa akin. Yan oh. Ganda.
So yan lang po, ilang puno lang yan, oh.
Pang sarili lang po sana pero masipag po mamunga. Ito yung good size niya. Ang variety po nito ay ano, smooth green ng East West. Ayan oh, ganda. Grabe. Yan, Hindi pa ano yan, hindi pa matanda.
Yan pa yung isa, oh.
Yan talaga yung normal niyang laki. Oh, mayroon na tayong pang sapaw sa sinaing. Ang dami oh, ilang piraso yan. Talong din.
Talong.
May talong din. Ayan, may ano siya. Naga-pollinate. Kalamansi. Basta kalamansi. Ang dami kalamansi. Tayo.
May uwak.
Bawasan lang natin. Para kasi namumulaklak na naman eh, namumunga na naman ng panibago para mapunta doon yung nutrients sa mga bagong bunga. Bawas-bawas lang. Ang dami na rin kasi, di natin ubos. Gamitin agad-agad. Ang lalaki.
Wala dyan. Sa puno niya, sa baba.
Pinitas ko lang nakaraan. Ano ako nakaraan din, nagpasok ako doon eh.
So,
Napamitas.
ayan na po guys. Napitas natin. Talong, kalamansi at saka okra. So, good morning and God bless. Happy gardening po sa lahat.